Hello mga kadistornilyo, welcome to our shop, The Distornillador. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa mga bagong light innovation tulad ng uh, L E D fluorescent lamps. Kung paano ito ang tamang pagkakabit ng wiring, kung paano gagawin at paano ikakabit. So ito ang topic natin ngayon mga kadistornilyo. Para lang ito sa mga gustong mag-D I Y na walang masyadong kaalaman tungkol sa electricity. So okay, ito ang gawin natin ngayon. Gaya nitong Philips L E D tubes, ang pinakamadali sa ating gawin, gumagamit tayo sa mga lumang fluorescent casing natin. Aalisin lang itong lumang starter at saka palitan nitong fusible connector na kasama dito sa L E D tube. Pero gusto din natin mag-upgrade ng mga bagong disenyong casing tulad nito. Pero hindi lahat ng mga bagong casing na pwede mong gamitin kaagad tulad nito. May kasama na siyang wire pero hindi pa ito ang tamang pagkakabit. So kailangan mo itong i-arrange kung anong sistema ng iyong pagwa-wiring. Kung susundin natin itong illustration na nakalagay sa L E D tube, dalawang wires lang ang kailangan. Isang line at saka isang neutral lang. Okay, sundan natin itong illustration. Dalawang wire lang, line at saka neutral. Okay, try natin. Ito yung sa illustration, dalawang wire lang ang gagamitin. Umiilaw na kaagad, ang bilis lang ah. Kung titingnan natin dito sa kabilang dulo, dito, so wala siyang connection. Naka-hold lang yung socket sa kabilang terminal. So yung dalawang wire, walang connection. Ito yung sa kabilang side. Ang pagkakabit ng fluorescent tube, baliktaran yun, di ba? So baliktarin din natin dito. Itong sa kabilang terminal, lipat natin dito sa kabilang dulo. Kabit natin ng baliktaran, tapos hindi kung umiilaw pa rin. Ready? one, two, three. Ang nangyari mga kalistornilyo, pumuputok. Kasi shorted siya pagka binabaligtad natin. Ito yung pumuputok ko, nangingitim. Nangingitim ang kabilang terminal ng L E D tube. So hindi ito ang tamang pagkakabit kasi ang normal na wiring ng mga fluorescent housing, hindi pumuputok kahit baligtaran. Ngayon mga kalistornilyo, gagawa tayo ng bagong concept sa pagwa-wiring, yung pwedeng balibaligtarin yung fluorescent tube natin. Okay guys, ito ang susundin nating scheme. Napakadali lang ito at napakasimple lang. Pero pakinggan muna natin itong maestrong palpak. Okay, paliwanag ko sa inyo dito sa ating illustration board. Ito yung ating L E D tube. Ito ang main power input. At ito naman ay connector or junction or fuse kung tawagin.
At kung napapansin ninyo, itong dalawang terminal ng L E D tube sa itaas, direkta silang nakakonekta sa bawat isa. At dito naman sa kabilang terminal, dito nakakabit ang two hundred twenty volts line. So dito yon. So napakadali lang. Ito lang yung koneksyon. At dito naman sa kabilang dulong terminal, dito naman nakakabit ang ground or neutral line. So dito yun. Napakadali lang. Napakasimple lang gawin ito.
Ito na yung ginagawa nating bagong wiring na baligtaran, katulad nung sinusundan natin sa illustration. Okay, try natin kung pwede na itong balibaligtarin itong ating L E D tube kung hindi na ito sasabog ulit. Try natin i-turn on yung switch kung umiilaw tulad ng sinasabi sa illustration. Okay, switch ko na. Uy, napakatahimik, walang pumuputok at wala ding umiilaw. So ngayon, hindi siya umiilaw. So ang nangyayari, kanina, dito sa kabilang terminal na to, ito yung pumuputok. So kaya hindi siya umiilaw. Ito yung kanina guys, nangingitim. Pero hindi ibig sabihin na dahil pumuputok ito, sira na ang L E D. Ang gagawin lang natin, i-short natin itong dalawang terminal na kanina pumuputok. I-jumper lang natin itong isang strand na wire dito sa dalawang terminal. Napaganyan yung position. Kabit natin ulit. Try natin kung sisindi na ito at pwedeng balibaliktarin. Ready? Okay, umiilaw na. Ngayon guys, try na rin ulit natin baliktarin kung okay na. Ito pala yung kabilang terminal na pumuputok na nilalagyan ko ng jumper para pwedeng gamitin ulit. So ngayon, babaliktarin natin. Kung ito'y sisindi nga ba ng baliktaran, itong ginagawa natin katulad ng illustration. Okay guys, naikabit na. Konting ikot lang at sisindi na kagad ito. Ayan. So okay yung ginagawa natin guys. Pasensya na kayo mga idol kung isinishare ko itong maliit na gawain. Nagbaka sakali lang ako na sana makatulong ito sa mga hindi nag-aaral ng electricity tulad ko. Natuto lang ako sa mga ganito sa kaka-D I Y. At hanggang dito na lang po sa aking simpleng project. At sana po kung nagustuhan ninyo ang video ito, please don't forget to please subscribe, like, share, and bell buttons. Maraming salamat at hanggang sa uulitin po. Bye-bye!